Ah, ah, nakakapagod. Pagod na pagod ako galing sa trabaho ko. Nakasaing na kaya sina Lips at Ga. Nakakapagod.
Nasaan na kaya si Sol? Wala akong makahalili din sa pagbabantay sa emergency room eh. Siga eh, naabutan na naman ng high blood, eh, nagluto lang naman ng bituka ng mga oy. Wala pang sinaing hanggang ngayon. Si inay eh, nagpaparipa pa din hanggang ngayon. Gabing-gabi na, Diyos ko.
Oh, Lips! Anong ginagawa mo dyan? Ba't nandiyan ka?
E di arit binabantayan siga sa emergency room. Sa emergency room. At high blood na high blood na naman ngayon. Ang taas na naman ng blood pressure niyan. Wala na akong magawa diyang tuga eh. Wala na maigamot na maayos at lagi namang high blood. Nagluluto lang naman eh high blood naman. Upo naman sa ari. Eh wala pa nga sinaing hanggang ngayon at si inay hindi pa nadating at nagpapariba pa hanggang ngayon. Kung nasa saan naman hindi na dumating din eh, hindi naman ako makapagluto at wala nga magbabantay din sa emergency room. Kaya naman din.
Ano na naman ang ginawa niya sa buhay? Puro na nga lang sa ari. Wala. Na high blood pa. Pinagluto niyo lang na high blood pa. Pagod na nga kami ni Kulot sa trabaho. Di na nga nakakatulong, puro issue pa. Gamot na naman ang kailangan niyan.
Eh sadya naman, wala na akong alam na pati buhay ko'y naaabala sa pagbabantay. Eh wala naman akong magagawa at kay kapatid natin, wala akong... Sino bang magbabantay dyan? Hindi namang mababantayan niya ng ibang tao, kundi tayo din magkakapatid, magtutulungan. Diyos ko, tinan mo naman hanggang ngayon. High blood na high blood. Walang pinagagagawa sa buhay. High blood pa. Teka nga, kukunin ko ang pang blood pressure doon at microscope ni Doc. Titingnan ko kung high blood pa siga. Mahiram yung ano. Doc, pahiram naman ho muna ng microscope nyo at saka ng pang blood pressure. Titingnan ko lang ang dugo ni Ga kung mataas pa din hanggang ngayon. Ako hindi na makatulog eh. Ako yung dapat nasa sa bahay na ngayon eh, hindi ko magawa at ako may binabantayan.
Ah, sige, ipapahiram ko muna sa iyo itong microscope ko, microscope ko, microscope ko. At itong pang-B P. Oh, ito, marunong ka ba nito?
Oo, maalam mo akong gumamit dito at ako ay taga-B P noon sa aming bahay pag siya inalantakan ng mataas na blood pressure. Siya, Doc, kami hoy, ako'y magtitingin na doon ha.
Ah, sige, at ako'y marami pang ginagawa.
Salamat ho, mamahinga na kayo.
Ikaw na lang muna ang bahala.
Kaya titingnan ko muna ng blood pressure or siga at mataas pa din yata hanggang ngayon ang dugo eh. Titingnan ko ang blood pressure ni Ga. Kamusta daw ang pakiramdam mo? Ako yung dami kong gawain hindi ko magawa dahil sa iyo eh. Titingnan ko ang blood pressure mo kung kamusta na, kung mataas pa ba ang iyong sugar. Diyos ko, hindi ko magawa ang gagawin ko eh.
Ano? Aray ko naman, Lips. Ang sakit na eh. Ano ba yan?
Pero maghintay ka, ang dugo mo ipuputok na sa taas.
Eh, tayo't ang akin, eh, ano, na, na, nalalaki ng ganito. Ito mo.
Ang taas ng dugo mo.
Ano?
two hundred fifty-two over three.
Huh?
Bigyan ng dugo mo. Ulitin ko nga, ang taas, two hundred fifty-two over three.
Hindi ka pa pwede din naman sa kabila. Eh, masakit na eh. Ah! Aray, ang sakit.
Ang taas, ga. Diyos ko.
Ano naman?
two hundred fifty-one over four.
Huh?
two hundred fifty-one, bumaba ng isa. Ikay magpahinga nga muna dyan. Si, Ga, si Sol, eh, kakadating lang galing trabaho, hindi ko na maasikaso sa iyo eh.
Hingi akong tubig.
Ah, ah, bigas pa yung sinaing eh, walang maisaing sa iyo eh. Ang taas ng dugo mo. Taas pa din ang dugo ni Ga, Diyos ko.
Oh, Lips. Kamusta si Ga? Na B P mo?
Binipi ko at ginamit ko ang microscope hanggang ngayon yung taas ng B P two hundred fifty-two over four.
Oh, grabe namang high blood.
Bumaba to, naging two hundred fifty-one over four. Nung una ay two hundred fifty-two over three.
Butit kinakaya pa niya ng kanyang blood sugar.
Puputok nga yung pang B P kanina at ang sobrang taas ng dugo. Ang laki na ng braso eh, puputok pa at talaga namang ang paggayong ko ng pang B P eh, hindi na maano ay makaorsa.
Alam ka na, inay.
Hindi nga ako ngayon lalabas muna doon, hintayin ko si inay.
So, sige, ako naman ang magbabantay muna kay Ga.
Bantay muna din eh, ako lalabas, hintayin ko si inay.
Pagod na pagod na galing trabaho, magbabantay pa ng kapatid mong high blood. Hindi na ako nakabihis. Si Kulot eh, wala pa.